Magandang hapon mga kachika! Ako si Mits at samahan niyo ako ngayon sa aking kwento. Sa aking unang episode, ako ay ilang araw nang hindi nakapagtahi sa kadahilanang nasira ang motor ng aking makinang panahi. Kaya ngayon pupunta tayo sa palengke para bumili ng panibagong motor ng makinang panahi. Magpapaganda lang ng konti ang inyong lola para maayos-ayos naman ang itsura. Habang iniintay ang aking anak para ako ay samahan, nakibalita muna ako sa mga pinag-uusapan ng mga bagets tungkol sa isang sikat na influencer na pinagandang itsura na napanood ko rin noon sa T V. Malaking pinagbago niya kaya naging tisoy na siya. Pagdating ko sa palengke, pinuntahan ko na iyong tindahan ni Aling Esther na tatlong dekada ko na rin binibilhan ng mga gamit sa pananahi. Paminsan-minsan naman sa Quiapo o sa Divisoria ako bumibili dahil walang stock si Aling Esther. Luma ang palengke dito nung araw, pero ngayon improve na. Sa taas meron ng mall. Nagtanong ako sa tindera kung available pa ba yung motor na kailangan ko para sa makina. At bumili na rin ako ng sinulid para sa damit na ipinapatahi sa akin. Ayan, inilabas na ng tindera ang motor na binibili ko para i-testing. Inon at tinesting ang apakan para malaman kung okay pa ba ang andar ng motor. Pinahanap ko sa ale kung meron sila na malaking sinulid na kulay gray. Pero light gray lang ang available. Nung babayaran na namin yung pinamili namin, bigla na lang ako niloko ng aking apo na naiwan daw ang wallet sa bahay.
Oh no!
Kaya nashock tuloy ako. <laughs> Ay nako, mahirap talaga bumili na walang pera. <laughs> Binigay ng ale yung malaking sinulid, pero light gray lang ang meron sila. Ako ay umuwi na para makabit na rin agad ang motor sa aking makinang panahi. Nang ako'y nakauwi na, inilabas ko na sa box yung motor at ipinakabit ko na sa aking manugang habang ako'y kumakain ng mais. Kinabit na namin ang motor, pinalitan ng bagong belt iyong makina dahil sira na iyong luma. At napagana na uli ang makina. Linisin lang natin ng konti dahil medyo matagal nang na-stuck sa gilid na hagdan para hindi gaano maalikabok pag ginamit. Nakalimutan kong bumili ng isa pang belt para sa aking makina. Kaya babalik na lang ako uli sa susunod para bumili ng isa pang belt. Tinest ko na ang makina at okay na. Pwede na uli ako makatanggap ng mga tahi. Ito na ang pantalon ng estudyante na natapos ko na rin.
Hanggang sa muli, ako si Mits at maraming salamat sa pagsama sa aking kwento ngayong araw. Hanggang sa susunod na video uli. Paalam mga kachika!